Oks, Aguinod naman tayo mga kamongkoy. Ayan. Andito. Sunday's best naman tayo ngayon mga kamongkoy. Ayan. Daily routine natin to. Pampachill-chill lang muna mga kamongkoy. Ayan. Kasama ko pala yung ano ko, alaga ko ngayon si ano, ayan oh. Dambo. Muli yan. Muli. Ito, in. Ayan oh mga kamongkoy. Location tayo ngayon oh. Nakita na naman oh. Nandun yung Malacanang. Ayan mga kamongkoy. Ganda ngayon. Sakto lang yung init. Ayan. Piniplex ko pala yung number 1 bowler ko from Agusan, Rodman. Kumusta na dyan? Lunga Parisi, tol. Kumusta? Ayan. Siguro, nag-ensayo ka na ngayon dyan. Malapit ng labanan natin sa atin dyan. Good luck na lang. Sana makuha nyo naman championship dyan sa ano, Loreto. Ayan. Mga kamungkoy. Ayan. Piniplex ko ibang bagting group from Kasapa, KBO Blood. Tol, kumusta na Malabon? Ayan o, oh, nakikita ko yung Malabon. Oh. Nakita niyo yung ano, malinaw. Siguro nag-isda dire. Karpa ba? <laughs> Nga pa si Pabling dire. Purta nga, daghan siguro makuha dire ba? Pertindag ko ba? Ayan o, mga kamungkoy, shout out, Flexo. Ayan. Yung mga bowler ko dyan. Ayan. Pit-pit muna ko no. Ayan o. Suot ko nga pala yung ano ko ngayon. Nike Run. Courtesy sa isa nating ano. Kita niyo naman. Ganda itakbo. Ayan, ang gaan. Ayan yung ginagamit ko pag ano, nag ano ako, ano ba yun? Mamaraton, tawag nito. Sumasali sa mga ano, <laughs> alam mo na, <laughs> kuno sumasali lang para ano daw. Yan yung ginagamit ko magaan eh. Nakaka-survive naman. Thank you, thank you nga pala mga mungkoy. Ayan oh, ang ganda ng panahon ngayon. Ayan, yung alaga ko ngayon oh. Andun yung ano namin service. Malayo-layo pa eh. Kaya sinasanay, inaanad ko mag ano ba, mag tawag, lakaw-lakaw. Kaya mga kamungkoy. Paglinggo, yun lang. Tapos mamaya, pa-practice tayo doon sa half court namin. Diba? Shooting shooting lang. Thank you, thank you nga for watching. Yung number one yung Ivan Bagting doon kong idol ko. Tol, ayos.